Addis Ababa.
Noong unang panahon, sa isang maliit na bahay sa kakahuyan, masayang naninirahan ng isang magiinang kambing. Ang kukyut ng mga munting kambing na para silang mga laruan. Mahal na mahal ng inang kambing ang kanyang pitong anak. Protektado niya sila mula sa mababangis na hayop sa gubat. Isang araw, bago siya umalis ng bahay upang maghanap ng pagkain, tinawag niya ang mga munting kambing.
Mga anak, pupunta ako sa kagubatan. Huwag ninyong pagbubuksan ng pinto ang sinuman. Kung may lobo na makakapasok sa bahay, kakainin niya tayo ng buhay. Mapanlinlang siya, kaya niyang magpanggap upang makapangloko.
Eh, paano po namin siya makikilala?
Ang lobo ay may magaspang na boses. Ako naman ay may malambing na boses.
Sa paglabas niya, may naalala ang inang kambing.
Ay, isa pa! Ang mga paa ng lobo ay maitim at ang sa akin ay puti. Makikilala niyo rin siya sa kulay ng paa.
Huwag ka pong mag-alala, nanay.
Maproprotektahan namin ang aming sarili.
Maasahan mo po kami.
Isa-isang hinalikan ng ina ang mga anak at nagtungo na sa kakahuyan. Mula sa malayo ay pinapanood sila ng lobo. Nang makaalis na ang inang kambing, naghintay siya sandali. Pagkatapos ay lumapit siya sa bahay at kumatok sa pinto.
Sino po yan?
Mga munting kambing, buksan niyo ang pinto. Narito si nanay. May dala akong pagkain.
Ngunit nahalata agad ng maliliit na kambing ang magaspang na boses ng lobo. Hindi nila binuksan ang pinto.
Hindi ka namin, nanay. Maganda at malambing ang boses ng nanay namin. Ikaw yung lobo. Hindi mo kami maloloko.
Nainis ang lobo dahil hindi niya nalinlang ang maliliit na kambing. Kaya nagpunta siya sa tindahan, bumili ng tisa at kinain ito. Medyo lumambot ang boses niya, kaya bumalik siya sa maliit na bahay at kumatok sa pinto uli. Sa pagkakataong ito, nakipag-usap ang lobo ng may banayad na boses.
Mga anak, buksan niyo ang pinto. Narito si nanay. May dala akong pagkain mula sa kagubatan.
Nang marinig ang malambing na boses, naisip nila na baka ito na ang kanilang nanay. Pagbubuksan na sana siya ng pinto nang sumigaw ang isa sa kanila.
Teka, teka! Tingnan natin ang paa niya sa ilalim ng pinto.
Nang sumilip sila sa ilalim ng pinto, nakita nila ang itim na mga paa ng lobo. Sumagot sila nang hindi binubuksan ang pinto.
Hindi ka namin pagbubuksan ng pinto.
Hindi itim ang mga paa ng nanay namin. Puti sila! Ikaw ang lobo!
Galit na galit na umalis ang lobo. Nagpunta naman siya sa panaderya. Nagulat ang panadero nang makita ang lobo sa harapan niya.
Vegetarian na ako ngayon. Tinapay na ang kinakain ko. Maaari mo ba akong bigyan ng harina?
Lumabas ang lobo sa panaderya na may dalang maliit na sako ng harina. Nang malapit na siya sa bahay, binuksan niya ang sako at binuhos ang harina sa mga paa. Ngayon, ang mga paa niya ay puting-puti. Kumatok siya sa pangatlong beses.
Mga anak, buksan niyo ang pinto. Narito si nanay. May dala akong pagkain para sa inyong lahat.
Patingin nga ng mga paa mo kung ikaw nga si nanay.
Pinakita ng lobo ang mga paa niya na may harina. Nang makita nila ang mapuputing paa, naniwala na sila at binuksan ang pinto. At ano ang tumambad sa kanila? Nakatayo doon ang gutom na lobo. Hindi nila alam kung anong gagawin. Nagtakbuhan sila at sa takot ay sumisigaw sila.
Tulong!
Tulungan niyo kami!
Ah, huwag na kayong magsayang na oras. Huhulihin ko kayong lahat. Ah!
Ang isang maliit na kambing ay nagtago sa ilalim ng mesa. Ang pangalawa'y sa kama. Ang pangatlo'y pumasok sa chimenea. Ang pang-apat ay nagtago sa kusina. Ang panglima'y pumasok sa aparador. Ang pang-anim ay sa likod ng kurtina. At ang pangpito ay sa higanteng orasan sa dingding. Ngunit mabilis ang tusong lobo at isa-isa niya silang nahuhuli kung saan man sila nagtatago.
Takbo!
Tago, dali! Halika kayo dito. Huwag na kayong tumakbo. Mahuhuli ko rin kayong lahat.
Busog na siya kaya sumuko na siya sa paghahanap at lumabas na. Ang isa na hindi niya natagpuan ay ang nagtatago sa orasan. Doon sa malaking bakuran na hindi masyadong malayo sa maliit na bahay, nahiga ang lobo sa ilalim ng isang puno at nakatulog siya. Naghihilik pa. Maya-maya, nakauwi na ang inang kambing. Nang makita niyang bukas ang pinto, alam niyang may hindi magandang nangyari at nag-aalalang napasigaw.
Naku! Ang mga anak ko!
Pagpasok niya sa bahay ay nasindak siya. Nakabuwal ang mesa at mga upuan. Punit ang kurtina, magulo ang kama at nasa sahig ang mga unan at sapin. Hinanap niya ang maliliit na kambing, ngunit wala sila kahit saan. Tinawag niya ang mga pangalan nila, ngunit walang sumagot.
Sa wakas nang tawagin niya ang huling pangalan, saka lang siya nakarinig ng munting tinig.
Nasa loob ako ng orasan ni Lolo, Mami.
Tumakbo ang nanay sa malaking orasan at nilabas ang kanyang anak doon. Nagyakapan ang mag-ina, umiiyak na kinuwento ng munting kambing ang pangyayari.
<laughs> Nagpanggap ang lobo. Akala namin ikaw kaya binuksan namin ang pinto. Kinain ng lobo ang lahat ng mga kapatid ko. <laughs>
Labis na nagdalamhati ang inang kambing sa sinapit ng mga anak. Kasama ang nag-iisang natirang anak, lumabas sila ng bahay. At doon sa bakuran na pinwestohan ng lobo, nakita nila ito na tulog na tulog sa ilalim ng puno. Sa lakas ng hilik niya ay gumagalaw pati ang mga sanga ng puno. Saglit na pinagmasdan ng inang kambing ang lobo. Napansin niya na sa loob ng tiyan nito ay may kung anong gumagalaw.
Mahabaging Diyos! Buhay pa kaya ang mga anak ko sa tiyan niya?
Nakaisip siya ng plano at inutusan ang bunsong anak.
Tumakbo ka sa bahay at kunin mo ang karayom, sinulid at gunting.
At kasabay nun ay nangolekta naman ang ina ng 6 na malalaking bato sa paligid. Pagbalik ng maliit na kambing, ginamit ng inang kambing ang malaking gunting upang hiwain ang tiyan ng lobo. Nakita niya agad ang isa sa kanyang mga anak at paisa-isang naglabasan ng mga maliliit na kambing. Lahat sila ay buhay at malusog. Tuwang-tuwa ang inang kambing. Niyakap ng mga munting kambing ang inang sumagip sa kanila.
Nanay!
Nanay, nanay!
Nanay, mahal ka namin!
Mahal ka namin!
Lahat sila ay puno ng kagalakan.
Ah, aking mga munting kambing, ligtas na kayo!
Maingat na nilagay ng inang kambing ang tinipong mga bato sa loob ng lobo. Pagkatapos ay tinahi niya ang tiyan nito gamit ang karayom at sinulid. Sobrang lalim ng pagkakatulog ng lobo na di niya ito nararamdaman. Ni hindi nga siya gumagalaw. Tahimik namang lumayo ang mag-iinang kambing. Nang magising ang lobo, saka lang niya naramdaman ang masakit na tiyan. Naisip niya na baka ito ay dahil sa napakaraming kambing na nakain niya. Nauuhaw siya, kaya pupunta siya sa ilog para uminom ng tubig. Habang naglalakad, nag-uumpugan ng mga bato.
Ay, ang bigat ng tiyan ko. Para bang lahat ng kambing na nakain ko ay naging bato.
Para makainom ng tubig, kailangan niyang lumuhod. Pero dahil sa sobrang bigat ng mga bato, nawalan siya ng balanse at nalaglag sa tubig.
Ah!
Tulungan niyo ako. Nalulunod ako. Tulong.
Sumisigaw siya pero walang tumulong sa kanya.
Ah!
Hindi na niya nakayanan ang bigat ng mga bato, kaya lumubog siya sa malalim na ilog. Nang makita ng mag-iina ang nangyari, tumakbo sila sa ilog.
Hindi na siya lumutang.
Wala na ang lobo, mabuti nga.
Wala na tayong problema.
Patay na ang lobo.
Hawak-hawak ng kamay, nagsayawan sila at nagtalunan. Mula sa araw na yon, masaya at tahimik na namuhay ang mag-iinang kambing sa kanilang maliit na bahay sa kakahuyan.